Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung adobo. So, tungkol sa pagkain na adobo. At ngayon yung adobo, yung national dish ng Pilipinas. At siguro kung may mga kamag-anak kayo na Pilipino o nakatira kayo sa Pilipinas o mahilig kayo sa pagkain, siguro alam nyo yung adobo at natikman nyo na yung adobo. At siguro napansin nyo din na may iba't ibang klase ng adobo at maraming iba't ibang recipe yung adobo. Yung iba merong gata, yung iba hindi baboy, iba't ibang klase ng karne. Yung iba may iba't ibang mga sangkap. So may iba't ibang klase ng adobo. At na-inspire ako sa isang video kasi yung isang sikat na, na food YouTuber na taga-Australia, yung channel niya, yung pangalan, Andy Cooks. At pumunta siya sa Pilipinas para alamin yung iba't ibang klase ng adobo sa Pilipinas. At pinakita niya doon sa video at pumunta siya sa iba't ibang parte ng bansa o parte ng Luzon para ipakita na sabi ng mga iba't ibang chef na iba-ibang klase yung adobo. At sa katunayan, yung adobo ngayon ay ibang-iba sa adobo dati. Kasi ayon sa kasaysayan, sabi rin ng isang chef doon sa video na yung adobo dati ay walang toyo. Kasi yung adobo, dahil nag-aadobo yung mga tao dati para i-preserve yung pagkain. Kasi nung pumunta yung mga Malay na bumabiyahe dati sa Pilipinas, nakita nila na sa Pilipinas ginagamit yung suka at yung asin para mag-preserve ng pagkain. Kasi dahil sa suka at sa asin, mas tumatagal yung pagkain. At mahalaga ito lalo na sa, sa bansa na may uh, tropical na klima tulad ng Pilipinas. Kaya madaming suka sa mga pagkain Pilipino. Maraming suka sa mga tradisyonal na recipe kasi walang, walang ref, walang refrigeration noong panahon na yon.
At ibig sabihin, noong panahon na yon, yung adobo walang toyo. At dumating, syempre dati may mga trading, may mga barter na nangyayari. Yun yung palitan ng mga gamit. At maraming iba't ibang trade partners yung Pilipinas. Yung mga Indonesian, mga Malay, mga Indian. Pero yung pinakamalaking um, trade partner ng Pilipinas, yung mga Chino, mga Intsik, mga Chinese traders. At syempre dahil sa mga Chino, sa mga Intsik, um, nagkaroon ng iba't ibang pagkain galing sa China yung Pilipinas, tulad ng pansit, at isa na doon yung toyo, yung soy sauce. At yun, dahil yung toyo, maalat din, naging parte din ito ng iba't ibang pagkain ng Pilipinas. At sa kaso ng adobo, naging parte yon ng mga iba't ibang recipe ng adobo. Pero, ibig sabihin bago pa yung toyo, dati suka lang at asin. At syempre pagkatapos noon, dumating yung mga Espanyol. Nakita nila na minamarinate ng mga Pilipino yung karne, pwedeng manok, baboy, isda, sa suka, at minsan sa toyo. Kaya yung naging pangalan yung adobo, galing sa verb na adobar, ibig sabihin yung to marinate, o pwede ding marinade, o yung pickling sauce. At yun, noong sixteen hundreds, nasa kasulatan ito ng isang Espanyol na kinikwento niya yung, yung adobo ng mga natives. Kaya tinawag na adobo yung adobo. At sa iba't ibang parte ng Pilipinas, halimbawa sa timog ng Luzon, may mga gata na ginagamit na galing sa sa buko, yung coconut milk. So, yung pangalan, adobo ng gata. At yun, may iba't ibang dagdag na sangkap din. Yung iba naglalagay ng asukal, yung iba may atay, yung iba may patatas, yung iba merong uh, itlog. Yun, iba't ibang klase. Yung iba naman, yun, may sariling mga sangkap na basta gusto nila, sinasama nila sa adobo. Pero yung mahalaga ay, yun, kinakain kasama yung kanin.
At sinabi din ng isang Pilipinong chef doon sa video na hindi mahalaga kahit iba yung recipe, kahit ibang klaseng adobo, adobo pa rin yun. Hindi lang yung traditional, pero adobo yun kasi yung pagkain nag-e-evolve. At yung mga recipe nag-e-evolve din. At iba't iba yung klase ng adobo sa iba't ibang bahay. Iba yung adobo ng nanay mo, iba yung adobo ng nanay ko. Yung mahalaga, yun. Gusto mo yung adobo at na-enjoy mo yung pagkain. Kahit hindi traditional, basta masarap at merong kanin. Yun pa rin ang adobo. Pilipinong-Pilipino pa rin. So yun lang ang episode natin ngayon. Salamat sa oras nyo. Merong transcript kung kailangan nyo. Merong Patreon kung gusto nyo sumuporta sa podcast. Salamat at paalam.